Gabi na nang makauwi ako mula sa overtime sa opisina. Pagod na pagod ako. Halos hindi ko na namamalayan ang paligid habang naglalakad ako pauwi. Maliit lang ang inuupahan kong unit. Isang kwarto, may maliit na kusina at banyo. Sapat lang para sa isang tao, katulad ko. Tahimik ang buong lugar. Typical weekday night. Pagbukas ko ng pinto, biglang may tunog. Yung kaluskos ng kutsara at tinidor na kumakaskas sa plato. Napahinto ako. Imposible. Wala akong bisita. Wala akong kasama sa bahay. Dahan-dahan kong sinilip ang loob mula sa pinto. Madilim ang kusina. Pero dahil sa ilaw mula sa poste sa labas, may nakita akong silwetang nakaupo sa lamesa. Ako. Parehong damit. Parehong bag. Parehong buhok. Nakatagilid siya, pero pamilyar ang bawat kilos. Biglang nanginig ang katawan ko. Hindi ko maigalaw ang kamay ko, pero naisara ko ang pinto. At sa mismong sandaling sinara ko ito, lumingon siya. At yung ngiti niya, Diyos ko, hindi yun ngiting tao. Parang nilikha lang para tularan ang ngiti ko. Nagkubli ako sa likod ng pinto. Hawak ang bag na parang shield. Tahimik. Wala akong marinig. Ilang minuto ang lumipas, parang wala na siya. Lumingon ako muli papasok sa loob. Wala na ang figura. Pero sa salamin, sa may sala, nandoon siya. Nakatingin sa akin. Ngumiti siya ulit at sabay kaming kumurap. Pero hindi ako ngumiti. Kinabukasan, agad akong nagsindi ng kandila. Pinabless ko ang buong apartment. Nagtawag ako ng albularyo. Pero tuwing gabi, may naririnig pa rin akong kutsarang kumakaskas sa pinggan. Laging may nakaupo sa lamesa. At minsan, nakikita ko siya sa salamin. Nakaupo lang, nakangiti, at inaantay akong umupo rin.
Isang gabi, pauwi ako galing night shift. Alas tres na ng umaga. Tahimik ang buong subdivision. Ilang bahay lang ang may ilaw. Paglapit ko sa gate, napansin kong bukas na ang ilaw sa kusina sa loob ng bahay. Nagulat ako. Ang alam ko, ako ang unang uuwi. Nasa probinsya ang parents ko at wala akong ibang kasama sa bahay. Baka naiwan ko lang bukas. Pinilit kong hindi kabahan. Binuksan ko ang gate, sabay pasok sa bahay. Dahan-dahan kong sinara ang pinto para hindi gumawa ng ingay. Pagbukas ko ng ilaw sa sala, walang tao. Pero narinig ko ang tunog ng shower mula sa banyo sa itaas. Napakunot noo ako. Ako lang ang may susi. Paanong may naliligo? Sumilip ako sa taas ng hagdan. May ilaw sa loob ng banyo. Tumatakbo ang tubig. Tumawag ako. "Hello? May tao ba dyan?" Walang sumagot. Pero tumigil ang tubig. Tapos, bumukas ang pinto. At lumabas ako. Basa ang buhok. Nakasandot shorts na pambahay ko. At dumiretso siya papunta sa kwarto ko. Walang pansin. Parang normal lang ang lahat. Nanigas ako sa kinatatayuan ko. Hindi ako makahinga. Hanggang sa tumingin siya pabalik sa akin. Ngumiti, pero walang emosyon. Walang galaw ang mukha, pero ngumiti ang bibig. Doon na ako bumaba at tumakbo palabas ng bahay. Kinabukasan, pinuntahan ko ang simbahan. Nagpadasal ako. Nang bumalik ako sa bahay, normal na ang lahat. Pero sinara ko lahat ng salamin. At tuwing gabi, sinisigurado kong ako lang ang nasa loob. Pero minsan, naririnig ko pa rin ang tunog ng shower kahit tulog na ako. Karaniwan na sa akin ang sumakay ng jeep araw-araw papuntang trabaho. Pero isang araw, habang pauwi na ako ng alas otso ng gabi, may napansin akong kakaiba. Pagsakay ko ng jeep, may isang babae sa dulo, katapatan ng upuan ko. Pamilyar siya, sobra.
Naka-uniform siya ng opisina ko. Same I D, same hairstyle, at same bag. Tinignan kong maigi. Ako siya. Kinilabutan ako. Pero hindi siya tumitingin sa akin. Parang wala siyang pakialam. May hawak siyang phone, pero hindi gumagalaw ang kamay niya. Biglang tumingin ang pasahero sa tabi niya, sabay sabing, "Miss, pareho kayo." Tumingin ako sa kanya, pero mabilis siyang bumaba sa jeep. Pagbaba niya, lumingon siya sa akin. Ngumiti, pero malungkot. At sa sandaling iyon, napansin ko na wala siyang anino. Kinabukasan, tinanong ko ang mga kasamahan ko sa trabaho kung nakita nila akong umuwi kagabi. Isa sa kanila ang nagsabing nakita raw nila akong dumaan sa pantry nang hindi bumabati. Pero kagabi, hindi ako tumuloy sa pantry. Diretso akong umuwi. Hanggang ngayon, naglalakad na lang ako pauwi. Hindi na ako sumasakay ng jeep sa gabi. Baka kasi sumakay siya ulit. O baka ako na ang hindi makababa.